Pira-pirasong uniporme, ngunit buo ang pag-asa. Gitara'y kaibigan sa gabi, musika'y nagbibigay liwanag. Panunukso'y naririnig, ngunit talento'y lumalabas sa mga nota'y kwento ng hirap at pag-asa. Sa panahon ng kalungkutan, musika ang naging sandigan, gitara ang nagsilbing libangan. Yan ang magaganap sa buhay ni Angela, ang bida sa kwentong pinamagatang Gitara. Mula sa madilim na umaga, sumunod ang mga araw na tila paulit-ulit na eksena ng kahirapan. Ang pagod ay naging matalik na kaibigan ni Angela. Ang gutom ay isang pamilyar na bisita. Ang kanyang lumang uniporme ay tila sumisimbolo na rin sa kanyang kalagayan. Pira-piraso, ngunit pinagbuklod ng pag-asa. Ang paaralan ay naging isang kanlungan, ngunit kasabay nito ay isang bagong labanan. Bukod sa mga aralin, kailangan niyang harapin ang pang-aapi ng mga kaklase. Ang kanyang pagiging mahirap, ang kanyang sirang pamilya ay naging dahilan ng kanilang panunukso at panlalait. Ngunit sa gitna ng mga ito, ang kanyang katalinuhan ay nagsisilbing sandata. Sa bawat pagsubok, mas lalo siyang nagiging matatag. Isang hapon, pagkatapos ng klase, habang naglalakad siya pauwi, nakita niya ang isang lumang gitara na nakasandal sa isang bakod. Napansin niya ang mga gasgas at ang kupas na pintura. Ngunit may kakaibang kagandahan ito sa kanyang mga mata. Dahan-dahan niyang kinuha ang gitara at sinubukang tumugtog. Ang mga nota ay tila nagmula sa kaniyang puso, isang pagpapahayag ng kanyang sakit, ng kanyang pag-asa, ng kanyang mga pangarap. Sa mga sumunod na araw, naging libangan niya ang pagtugtog ng gitara. Sa mga tahimik na gabi, ang musika ang nagiging kaibigan niya, ang nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Natuklasan niya ang isang bagong paraan upang ipahayag ang kaniyang sarili. Isang paraan upang makalimot sa kanyang mga problema, kahit man lang saglit. Isang araw, habang nagsasanay siya sa isang abandonadong silid sa likod ng kanilang bahay, narinig siya ni Mang Isko, ang matandang karpintero sa kanilang lugar. Isang taong may mabuting puso at mapagmatyag na mga mata. Nalaman niya ang kwento ni Angela, ang kaniyang paghihirap pati na rin ang kaniyang talento. Mula noon, naging tagapayo si Mang Isko ni Angela. Tinulungan siya nito sa pag-ayos ng kanyang gitara at tinuruan siya ng mga bagong himig. Higit pa rito, binigyan siya nito ng inspirasyon at pag-asa. Sinabihan siya nito na ang kanyang talento ay isang regalo, isang paraan upang makatulong sa kapwa at isang paraan upang makamit ang kanyang mga pangarap.
Ang pag-asa ay muling sumibol sa puso ni Angela. Ang musika ay naging kanyang bagong sandata, ang kanyang bagong daan tungo sa isang mas magandang kinabukasan. Ang anghel sa kanyang puso ay mas lalong lumakas at ang demonyo ng pag-aalinlangan ay unti-unting nawawala. Ang kanyang paglalakbay ay hindi pa tapos, ngunit alam niya na mayroon siyang mga taong tutulong sa kanya, mga taong magbibigay ng inspirasyon at lakas. At sa kanyang mga kamay, ang gitara ay hindi lamang isang instrumento, kundi isang simbolo ng kanyang pag-asa.